Yo, what's up mga kaangas? So today's vlog, pupunta tayo kay na Norman sa kanyang shop sa CHAITHAI. Papakabit natin yung ating plaka kasi sumusunod tayo sa batas, di ba? Traffic. So malapit na naman yun dito. So grind lang tayo konti. Pagkatapos nun, grind ulit. Non-stop. Non-stop habang maaraw, non-stop. Diba? Hirap na eh. Pag umulan na naman, wala na naman. Nga na naman tayo. Habang may pagkakataon, palag-palag na kagad, no? Ginagawa na naman yung kalsada dito na maayos. <laughs> Only here at Cavite. Gawa na. Ayusin pa. Pera ng kontraktor. <laughs> Sana all, no? Napakayaman. So dito lang naman yon, banda sa Anabu Dos. Sa may tapat ng Save More. Siguro na ako nakapanood nyo or hindi man. Eto, ulitin natin. Kung gusto niyo namang uh, magpagawa, dito kayo. Big bikes and lower bikes, kaya niyan. Basic, basic sa kanya, basic. Dadalaw na rin tayo at di na kami nagkikita nito. Pag nagsaset kami ng tambay, eh nakawala yung araw. <laughs> Lagi na lang umuulan ta. Ewan ko. Ang daming evil eye. Yan, makikita nyo dito City Mall. Kung galing kayong Dasma, ayun na yung Save More na yon. Ah, Save More, ano ba yun? Ano ba tawag doon? Parang Save, parang Save More nga to. Hypermarket pala, hypermarket. Ayan o. Then dito sila banda sa kanan. Yan. Medyo rough road lang ng konti. Yan, ito yung hypermarket. Papasok kayo dito ngayon.
Oh, nakita mo? Umangat na naman siya. Nakita mo?
Oo.
Eh, naka-ready na ako. Oh. <laughs> Hindi mo na ako kaya ngayon, bro. Kundi ako nakapreno. Ito nga pala yung may-ari ng Chai Tae. So ito yun. Mamaya na paayos lang natin yung plaka. Sa may-ari, utusan ko lang yung may-ari. <laughs> Okay, bye-bye.
Binutasan lang yung plaka, disc wax holder. And then yung may-ari pa nagkabit, may bitaw talaga to eh. Ako singaw lang. Bigyan natin ng malupit ang montage yung shop niya.
So yun, tapos na tayo. Ayan, nakabit na yung plaka. Ayan, good boy na tayo, good boy. Pinayos natin kay Norms at sa tropa. So, punta na lang kayo dito in case magpapagawa ka dito sa Chai Thai. Ayan. Dito lang yan, papasok lang kayo sa loob. Tol, salamat, si Jam! So, ayan yung hypermarket. Sa tapat lang yan, pasok lang kayo dito. In case kung gusto niyo magpagawa or paayos yan, dito lang kayo. Short vlog lang naman, pinakita lang natin yung tropa. Dito ko na rin tatapusin ang ating vlog kasi magbubukas pa tayo ng ating shop. Alam niyo naman yon. Kailangan natin magtrabaho ngayong maaraw. So, ingat kayo palagi.
Lagi nyo tandaan. Pray first before you ride, baby! Bye-bye!